Ito yung huli natin ng unang lusong. Wala nang isda ron sa may ano.
Yun lang ako nakakita nun.
Nakadala tayo sa lobster. Huli ni Master Ben, mga kasisid. Yan, marami rin. Dalawang lapu-lapo. Marami ka bang huli?
Hindi lang. Kasi ko na, tinatapakan ko na nga sa cooler ko eh.
Oh, oh, oh. Oh, oh. <laughs> Hello mga kasisid, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back na naman sa ating YouTube channel. Panibagong gabi at panibagong pagsisid na naman tayo ngayon. Yan, bali, kakababa lang namin sa kutad mga kasisid. Time check tayo, eight thirty na ng gabi. Yan, kasama natin si Master Ben. Yan ngayon sila Master Yang ito. Kanina pa sila nakababa. Namana na sila. Ito, ginamit nila yung bangka natin. Mukhang jackpot ah!
Kasi may bahura doon.
Eh, hindi ko nakita eh.
Hmm.
Kung natapat ako, hahabulin ko yun.
Wala ka na dalang bangkuta?
Wala.
Wala.
Pero siya maliit.
Sa akin namana ba, Master?
Sa talunan at saka sa uh, Mugmintin eh.
Mister Ben.
Tagbintini! <laughs> Ay, may sit po ah, Master.
Ano, bangus? Bangus.
Ano yan? Pagkuta yan?
Bangus.
Bangkota. Mga huli ni Juris.
Bangus, ayun oh.
Dami ano.
Oh. Oh, ayun pa oh.
Puro paroje, tsaka butbutan. Ah, umiinam na tong bata natin.
Tara, mas, ano mo, iangat natin na konti. Mamaya maya tayo alis eh.
Nahuli naman pala ni Master J, Master eh.
Ay, salamat. Hindi ko nakawala.
Hindi rin nakawala.
Ayan oh.
Ayun, bangkuta.
Ayan oh, may ilaw pa oh. Bapa na.
Isang kiluhin.
Dalawa yan oh.
Dalawa sa isa.
Isang kulita. Ayan oh.
Saan? Ah. Bangkuti naman niya, Master eh.
Malapit na maging bangkuta yan.
Baka mo itong, ano, maano, tulungan mo si Master J.
Nakabidyo ko!
Nga pala. Ay, ito. Oh, kasi bakit kasi nag, ano ka ng barko kasi, aray, aray.
Oh, kuya. Akyat! Putok, ano, may na yung tuhod ko.
Dito lang ako sa pulin. Hakatan mo dyan sa pulin. Layo naman kasi ng pulin mo, Master.
Ewan ko sa kanya, ba't di niya nilagay?
Hindi na umangat eh. Oo, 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 oo.
Okay na, Master. Yun.
Napana ako, oh.
Ano yan? Malaki pa yung kulangot mo dyan. <laughs>
Napana ka nito?
Nalunod ka pa nga dyan eh.
Ano?
Nalunod ka pa nga dyan, nakita kita, pupungas-pungas.
Ah, tinuturuan ni Master J si Master Ben paano magpaandar ng makina.
Pasok yan ah.
Sige nga, Master.
Tapos pag umandar na, balik mo ganun. Ay, matigas.
Hmm.
Ang tigas naman pala eh.
Ah, andar na.
Andar yan.
Sige nga, Master. Binuwag pala eh.
Yan, permis yan, nandun yan. Permis yan.
Permis na yun, Master.
Ito, papatay mo. Ten, ten.
Andiyan ang pampatay.
Hmm.
Ayos pala eh. Automatic yan, pang compressor yan.
Master Bin on the road. Hinete ng bangka. <laughs> Yan, dito pala yung mga ano natin, oh. Kasisid.
Idol!
Oh.
Shout out!
<laughs> Mga master.
Shout out.
Kaya uli nyo.
Andun, kulita.
Kulita.
Diyan lang oh.
Oh, paano? Madami kayo?
Kulit, kulita o kuliti?
Kulita na malaki na.
<laughs> Ah, malaki, kulita na.
Sino tali?
<laughs>
Laki laki.
Ay, putik, ang laki naman pala niyan.
Lapad pala nito.
Ang bangin.
Oh, sarap pa yata ulam niyan, ah.
Kimlay.
Aral yan, oh, doon sa malalim, oh.
<laughs> Kimlay.
Idol, oh.
Nasaan nyo nakitang bangkuta ni Master na malaki daw?
Dito daw eh. Doon ko nakuha to eh.
Hindi yan. Nako.
Laki lobster.
Baka iba naman yan, Master.
Baka nalamalik pa lang.
Iba yan.
Hindi ko hinahanap doon.
Meron din.
Payat.
May sumabit oh.
Ipuglutan namin ihaw.
Sumabit.
<laughs> Sumabit sa pana. Ang talim siguro ng pana ni Master.
Ay ba, ma- ano pa oh? Boss boss.
Ay, bangus pala si Joris sa dalawa.
Ako rin, oh. May ba ako, oh, mayroon akong ano, oh.
Ano yan, Master?
Surahan.
Eee!
Oh, hero.
<laughs> Kamusta po ang lahat mga kasisid? Yan, bale, papunta na nga pala kami ni Master Yang sa spot kung saan tayo mamamana. Bale, nagdaan-daan nga lang kami dyan mga kasisid. Bale, dalawang bangka nga pala kami ngayon. Kasama namin si Kasisid Larry, tsaka si Juris. Yan, nagdaan-daan lang kami para sakto pagpunta natin doon sa spot eh, lubog na po ang buwan. Yan, bale, meron pa nga pala tayong isang kasamang buwan kasi Master Yang. Bale, half moon nga lang pala yan mga kasisid. Joke. Yan, pagkarating namin dito sa spot mga kasisid eh, nagpaalam na nga pala dyan si Master Yang sa guard para meron tayong basbas.
Bigas-bigas lang po, sir. Sir, gandang gabi po, sir. Merry Christmas po, sir. Mamana lang po. Bigas-bigas. Salamat po.
Salamat lang, Master. Wala bang kiss? Okay mga kasisid, umpisa na tayo mamana. Maraming maraming salamat nga po pala kay Sir dahil pinayagan niyo po kami, Sir, na mamana rito sa inyong lugar. Bale, nagpalit na nga pala tayo dyan ng flashlight mga kasisid. Hiniram po muna natin yung flashlight ni Master Yang. Kaya kung napansin nyo, eh, malinaw na po yung video natin. Na ito, nakakita tayo ng malaking palos. Eh, grabe, nasa around three kilos yan. Kaya lang di natin kukunin mga kasisid kasi malayo na po tayo sa bangka at wala po tayong dalang kutsilyo. Ito, hanap lang tayo ng ibang mapapana mga kasisid. Yan, ito, meron tayong nakitang kulay asul na paro-paro. At paglingon ko rin sa butas eh, meron ako nakitang kimlay. Eh, sinuper slow mo ko mga kasisid kasi mabilis yung pangyayari dyan. Yan, biglang pumihit. Ngayon, nahuli ako ng kalabit ng trigger. Kaya hindi natin tinamaan. Yan, kaya medyo hindi maganda yung panimula natin dyan. Pero babawi tayo mamaya mga kasisid. Ayos lang yan. After kong makakuha ng hangin, ito binalikan ko. Tinry ko kung baka sakaling hindi pa siya umaalis. Yan, kaya lang medyo naglabo na yung loob ng butas mga kasisid. Pagka inantay pa natin luminaw yon, mauubos yung oras natin dyan.
Yan, kaya iniwanan ko na lang. Yan, paglingon ko rito sa kabila, ito may nakita akong malaking parrot fish or loro kung tawagin dito sa amin. Kaya lang, hindi natin huhulihin mga kasisid kasi meron na pong ordinansa sa amin na bawal na pong hulihin ang loro. Pwede tayo magmulta dyan ng twenty thousand pesos pag nahuli tayo. Yan ito, may kawan ng talakitok, apat na piraso. Yan, piliin natin syempre yung pinakamalaki. Yun, sa pool. Ay, salamat Lord. At nakabinamano na. Yan yung tatlong piraso mga kasisid. Dahil medyo malalim-lalim ang spot na to, binalikan ko yun. Kaso, pagbalik ko wala na po sila. Dahil medyo may agos-agos din na wala na tayo sa pwesto. Ito, danggit. Parang nag-sunbathing. Sa pool kang danggit ka. Inigkasan ko mga kasisid, pero medyo in-adjust ko yung pana. After nun, ito nakakita tayo ng sungot ng lobster. Yan, kaso hindi pa pasok sa standard ko mga kasisid. Huwag muna natin kunin. Maliit pa. Yan, after nun mga kasisid ito, nakahuli pala tayo dyan ng talakitok, uh, bluefin trevally. Kaya lang di ko na-videohan dahil na-late po yung pagbukas ko ng camera dyan. Ito, hanap ulit. Yan, danggit. Bale, dalawang piraso yung danggit na yan mga kasisid. Yan, unahin natin yung nasa ibabaw kasi maganda yung higa niya. Yan, tutusukin lang natin mga kasisid. Tapos, balikan natin yung isa. Yan, pagbalik ko sa isa mga kasisid, ayun, maganda na rin yung higa. Balik kumuha pa pala ako ng hangin dyan. Yun, tusok. Ayos, dalawang danggit mga kasisid. Parehas ko lang tinusok. Yan, after nun eh, may nakita akong lapu-lapu pala dyan na sumuksok sa ilalim ng bato. Sa pool! Ay, medyo maganda-ganda rin ang size ng lapu-lapu na ito mga kasisid. Maganda rin po ang presyuhan dito sa amin. Hindi na nawawala ang two hundred fifty ang kilo. Minsan ay nagti three hundred pa yan mga kasisid pagka may mga okasyon or medyo madalang ang dating ng isda. After nun eh, ito nakakita tayo ng dalawang susong malaki. Susong dalaga po iyan. Kaya lang talagang sobrang laki niya na mga kasisid. Kaya ito, malaking bangkuta mga kasisid. Grabe, ang tagal ko nang hindi nakakahuli ng bangkuta. Iyan no, thank you Lord. At nakatagpo. Siguro mga nasa dalawang buwan na ako hindi nakakapana ng bangkuta mga kasisid. Yan, pagtira natin, medyo na-stroke ang tama mga kasisid. Yan, hindi na nakagalaw. Tinamaan niya sa parteng batok. Nasa one hundred fifty ang kilo niyan dito sa amin mga kasisid. Tansyameter natin, nasa isang kilo lang. Isang one fifty na yan. After nun ito, may pinana nga pala ako diyang tandain. Hindi ko nakuha na ng video. Sobrang ilap po kasi ng isda na ito. Yan bale, dalawang beses ko palang pinana yung mga kasisid. Yung unang tira ko eh, dumaples. Hinabol-habol ko pa siya hanggang sa yun, naabutan ko ro sa may ilalim ng bato, sumiksik. Yan yung unang tira natin mga kasisid oh. Napunit ang laman. Kaya ito, after nun eh, binalikan ko pala dyan yung mga pinaghuhulihan natin ng mga kimlay. Yung mga laking kimlay, yung mga nakaraang episode natin. Yan, kaso lang, this time, parang walang laman mga kasisid. Tsaka napansin ko yung bato, parang puting-puti. Sabi po kasi nila Master J, nila Master Yang, tsaka ni Master Dudo, yung mga veterano nating mga master. Pagka namumuti po ang bato, sinusudyum po yan. Ayun po yung panglason sa isda. Kaya nakakalungkot mga kasisid. After nyan ito, suno.
Iyo, sa pool. Grabe, buti nakatagpo tayo ng suno. Ang tagal natin bago nasundan yung tandain mga kasisid. Siguro mga twenty minutes tayo naglalangoy bago natin nahuli ito. Ay medyo madalang na po talaga ang isda rito mga kasisid. Yan, pero ayos lang, at least nakakahuli tayo kahit papaano. After nun ito, itong butas na ito mga kasisid, dito ako madalas makahuli ng malalaking papakol. Yan, binalikan natin. This time mga kasisid, may laman. Yan, papanain na natin kasi hindi abot. Yun, tinamaan mga kasisid. Tapos, tsaka natin sinuksok yung pana. Parang binaon natin ng husto kasi napakatigas po ng balat ng papakol. Yan, bali umahon ako dyan, binalikan ko. Yun, malaki ito mga kasisid. Ay grabe, napakasarap nito sa pang-ihaw. Ay hindi ko ibebenta ito dahil matagal-tagal tayo hindi nakahuli ng papakol. Masarap itong pang-ulam mga kasisid. Tuwang-tuwa na naman si Ma'am Sisid nito. Tamang-tama ito ipare sa pipino, lasang birch tree. Yan, bali umahon na nga pala tayo dyan para lumipat ng spot mga kasisid dahil madalang na po ang isda.
Ang linis doon kanina. Grabe, parang winalis. Nalaga daw na ng kompresora ng master. Paul.
Pakol, ang laki oh.
Ah!
Ang laki ng pakol.
Yahoo! Sa lahat, wala pa sa kalahati ata sinaya ko.
Yan, good morning mga kasisid. Time check tayo. two thirty na na madaling araw. Yan, bale, sila Master Yang hindi na daw lulusong. Ngayon ang plano eh, magpapababa tayo doon sa may pinagbabawal na spot mga kasisid. Dalawa lang kami ni Master Ben. Tapos aantayin na lang kami nila Master Yang doon sa labas. Yan. Sana makadali tayo doon sa pinagbabawal na spot mga kasisid ng malalaki lapu-lapu. Yan, abang sa mga mahuli natin mga kasisid. Lusong ulit tayo.
Okay mga kasisid, nandito na tayo. Master, patay.
Ha?
Patay na makina.
Ay ko, ako mawawal sa
<laughs> Nahawakan daw ni Master ang tambutso. <laughs> Mainit yun. Halo, suma tayo mga sisid. Master, ingat kayo ah. Jesus! Ay. Ito gamit natin panay di talsik. Let's go, panay!
Okay mga kasisid, bale pangalawang lusong po tayo. Bale ang gamit nating flashlight dyan ay yung matulis po ang ilaw dahil natitimpla po ang ilaw na ito. Hindi kagaya po nung flashlight ni Master Yang, talagang malakas po masyado. Mabubulilyaso po tayo ng gwardiya ron. Ito lang yung gamitin natin pagka dito sa pinagbabawal na spot mga kasisid. Ito baki, isa pool. Unang huli nga pala natin doon mga kasisid yung surahan. Matagal tayo dyan bago nakahuli mga kasisid. Siguro mga nasa isang oras na kami naglalawin ni Kasisid Larry. Medyo madalang na rin po ang isda rito. Yung may uubo sa ilalim ng dagat. <laughs> Tawa si Ma'am Sisid. Ito sa Maral Dinotche eh. Sapul ka sa Maral Dinotche ka. Ay! Grabe, sayang mga kasisid.
Hindi nakabaon yung ano, sima. Sayang, ang laki. Eh, may motor pa sa ilalim ng dagat mga kasisid. <laughs> Hee! After nun mga kasisid, ahon tayo. Kasa tayo ng pana. Yan, balikan natin. Kaso nga lang, hindi na sa Mar de Noche nakita natin mga kasisid. Labian. Yun! Stroke ang tama mga kasisid. Thank you Lord. Kahit na nakawala yung sa Mar de Noche mga kasisid, eh, at least merong kapalit. Labian. Medyo malaki-laki na rin po ang size nito. Uh, hindi na mawawala ang apat na guhit. Yan bale, makalipas ng thirty minutes mga kasisid, ito, nakarating din tayo sa pier. Medyo malayo-layo rin yung nilangoy namin ni Sisid Larry. Kaya ito, pahinga muna tayo dito sa nilagay natin lubid sa ilalim ng pier mga kasisid. Yan, tinali lang natin sa may magkabilang poste. Yan, para lang tayo nagduduyan dyan. Yan, after natin magpahinga, ito, hanap ulit tayo ng isda. Ito, papakol. Antakmay natin sa buntot. Yari ka! Grabe, malaki ito mga kasisid. Nakahuli rin si Master Dudoy nito kanina, tsaka si Master J. Halos kasi lakihan nito mga kasisid.
Huh. Papakol. Laki.
And after nito, nakakita tayo ng turos. Kaya lang sobrang ilap. Kaya sinubukan kong habulin yan mga kasisid. Kaya lang di ko na inabutan. After nun, pagkaahon ko ito. Sa kakahabol ko sa turos, pag-ahon natin, nandito na tayo sa labas ng pier. Ay, grabe, buti walang nakakita sa atin. Kaya ito, kawan. Apat na piraso. Kaya syempre, pipiliin na natin yung pinakamalaki mga kasisid. Sa pool. Stroke ang tama. Yan, pagka para natin doon sa may pinakamalaki, yun, nagsirita na yung tatlo. Wala man lang natira kahit isang piraso. Yan, malaki-laki ito mga kasisid, nasa kalahating kilo. Ito, turos pa. Yun, sa pool ulit. Mukhang nagsampahan na yung turos. Sana magtuloy-tuloy mga kasisid, mahal ang kilo niyan dito sa amin. Ito, hanap ulit. Yun! Lobsteritis mga kasisid. Natakmain natin para mapanatili natin yung taba niya. Ayos! Thank you Lord! Kaya sana madagdagan mga kasisid para ayos ang kitaan natin mamaya. Ito, hanap ulit. May nakita akong isda. Ayun, turos. Sa pulkan turos ka! May isang panganong turos dito mga kasisid. Kaya sana magtuloy-tuloy ito. Makadali man lang tayo ng kahit dalawang kilo, tatlong kilo mga kasisid. Eh kung three hundred naman ang kilo nito eh, kwartang linaw, di ba? Yan bali, afternoon eh ito. Nakita ko yung gwardiya dyan mga kasisid. Nangangawil doon sa, sa ibabaw ng pier. Yan, kaya medyo dumistansya na ako doon sa pier mga kasisid. Baka tayo mabulilyaso. Ito, turos pa. Sa pulkan turos ka! Yan bali, nahuli nga pala natin ito sa pinakamalalim mga kasisid. Yan, bilangin natin kung ilang padyak.
One.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Grabe, may umuubo pa. Naubo na sa lalim, mga kasisid.
Lalim mga kasisid.
Kantelado.
Oo mga kasisid, kantelado talaga. Pero ayos lang kasi kaya naman natin. Yan, may aso pa sa ilalim ng dagat. Nawala nga yung manok, aso naman. Madaling araw na nga tayo nagbo-voice over. Yan ito, may turos pa mga kasisid. Yun, sa pool. Yan, bale mas malalim yung pinaghulihan natin ng mga kasisid. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, twenty, twenty-one, twenty-two. Grabe naman yun. Nasa around seven hanggang eight na di pa po yun mga kasisid. Yan ito, sumampa na talaga ang turos mga kasisid. Apat na piraso. Yan, syempre pipili natin yung pinakamalaki. Yun sa pool. May kasama silang malalaki lagi mga kasisid. Yung kawan. Hindi na mawawala ang apat na guhit dito hanggang kalahating kilo mga kasisid. And after nun ito, binalikan ko pala yung pinaghuhulihan natin ng lapu-lapu. Yung bakal. Yan, kaya lang this time walang laman mga kasisid. Tapos nakahuli tayo dyan ng Samaral de Noche mga kasisid. Kaya lang din na natin nakuha na ng video. At ito na rin po yung huling isda na nahuli natin dahil nalobat na po ang ating camera. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood mga kasisid. Update ko po kayo mamaya sa ating nahuli. Good morning mga kasisid! Dito na tayo sa Kutad. Time check tayo, six thirty na ng umaga. Yan, jackpot ang ano, team kasisid. Kaya update ko kayo sa mga nahuli namin. Ito muna sa akin mga kasisid.
Kunin mo na. Tatanggalin ko yung ano.
Yan, nahuli natin. Ito yung huli natin ng unang lusong. Mga kasisid, yan. Kakaunti lang. Wala nang isda ron sa may ano, basay. Pinama natin ang una. Nakompresor yun mga kasisid, grabe. Pagkalinis, halos wala nang lumalangoy na isda. Yan yung nahuli natin na yan. Tira-tira na lang siguro nila yan. Tapos ito yung huli natin ng pangalawang lusong. Yan, dalawang oras, dalawang oras din tayo na mana ron sa may pangalawang pinagbabawal na spot mga kasisid.
May lahi na. Sarap yun eh. Hindi pa ako na.
Nakadala tayo sa lobster.
Mailap nga siya eh.
Good size.
Maano siya?
Tapos puro turos,
Malaro sa ilaw.
dinoche, tsaka isang malaking papakol na lapad. Huli ni Master Ben mga kasisid. Yan, marami rin. Mga surahan ito, mga pang-ihaw. Oh. Dalawang lapu-lapo. Dalawang kilo na yan, dalawang piraso. Lobster, apat na piraso. Sari-sari. Ang ganda isda na ito, magagandang isda niya. Turos, may malaking baki. Huli ni Master Yang ito. Master, marami ka bang huli?
Hindi lang. Ano? Walang paglagyan. Wala. Sinisiksik ko na. Tinatapakan ko na nga sa cooler ko eh. Hindi na huli ko.
Ay, ang dami.
Ito yung unang huli ko kanina eh. Ito.
Yeah, lumusong kasi sila kanina mga kasisid.
Yan o.
Nung maaga pa lang, nung may buwan pa. Ayan yung huli niya nung una. Tapos, pangalawang lusong ito.
May sukli pa ba si Brandon?
Ang dami mga kasisid, oh.
Huwag mo nang kunin. Sabi mo sa kanya lang kanya kanina.
Ang dami.
Pagka gabi.
Ito huli ni Juris, mga kasisid.
Grabe oh, yung totoo kanina oh.
Yan.
Grabe ba?
Dalawang lusong din yan si Juris. Oh, oh, oh. Oh, oh. <laughs> Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Tara ba?
<laughs>
Tomorrow.
Yan, good evening sa inyo lahat mga kasisid. Kakagising ko lang. Ginabi na tayo ng gising gawa ng ano, wala tayong tulog kanina, magdamagan. Yung sa isda natin, tinara natin yung dalawang papakol na malaki mga kasisid para makalibre na tayo ng pangulam. Niihaw ko na. Ito yung papakol na lapad. Tapos ito yung papakol na, yung papakol bato. Malalaki, mga tagi isang kiluhin. Bali, kakayari lang po natin kumain. Ayan, busog-lusog na naman ang kasisid nyo. <laughs> Napakasarap ng ano, papakol. Bali, update nyo pala kayo mga kasisid sa kinita natin. Update nyo kayo sa presyo ng isda kanina sa konsignasyon. Ito, resibo. Ayan, mahal ang isda kanina mga kasisid. Yan, bali itong apat na kilo na to mga kasisid. Ito po yung mga toros natin. Kasama na po dyan yung talakito, yung mga tandain, tsaka yung suno. Yan, bali three hundred ang kilo mga kasisid. Yan, kumita tayo doon ng one thousand two hundred. Tapos itong two point four mga kasisid, ito po yung mga danggit. Ayan, lahat po yan yung mga sari-sari. Kasama na po dyan yung bangkuta. Yan, two hundred ten ang kilo mga kasisid. Ang mahal. Tapos itong point three, ito naman po yung lobster natin na isang piraso. Yan, one thousand ang kilo. Meron pong bumili kanina na outsider. Pang-ulam lang daw po niya. Kasi daw po meron daw po siyang sakit. Tapos ang nirekomenda pong gamot ng doktor sa kanya ay lobster. Eh grabe naman pagkamahal ng sakit niya mga kasisid. Yan bale, kumita tayo sa lobster natin isang piraso, three hundred pesos mga kasisid. Tapos yung kay Kasisid Larry, apat na lobster niya, kumita po siya doon ng seven hundred pesos mga kasisid. point seven naman po yung sa kanya. Yan, tapos ito yung total sana natin, two thousand four. Kaso may kaltas sa seven percent, one forty yung kaltas. Ito yung total nakita natin mga kasisid, one eight sixty-four. Ah, malaki yung kinita ng Kasisid Larry mga kasisid, two thousand five hundred. Kasi meron po siyang dalawang malaking lapu-lapu. Tapos yung lobster niya, seven hundred na bili. Yan, kaya kwartang linaw kami ni Kasisid Larry mga kasisid. Yan, maraming maraming salamat na naman sa ating mahal na Panginoon mga kasisid, sa biyaya na naman po na pinagkaloob sa atin. Bali, hanggang dito na lang din po ang ating video mga kasisid. Maraming maraming salamat po sa panonood at sa walang sawa niyo pong pagsuporta mga kasisid. Taos puso po ang pasasalamat. Yan mga kasisid, lagi niyo po tatandaan, kahit ano man pong hirap ng buhay, sa aming mangingisda, ang buhay ay pasisid-sisid lang. Yan mga kasisid, thank you for watching. Ingat po kayo palagi. And peace out!